Declare God's peace. Numbers chapter 6 verse 26. The Lord lift up His countenance upon you, and give you peace.
Mga Bilang Kabanata 6, versikulo 26. Lingapin ka nawa at bigyan ng kapayapaan ni Yahweh.
The Lord's blessing is more than words, it is a divine covering that speaks life, favor, and peace over those we love.
Kapag idinadalangin natin ang pagpapalang ito, ipinapahayag natin ang kabutihan ng Diyos na manahan sa iba, sa bawat aspeto ng kanilang buhay.
Praying blessings is an act of grace, shifting our focus from self-centered prayers to selfless intercession.
Sa espasyong ito, ang pag-ibig ng Diyos ay dumadaloy sa atin bilang isang sisidlan ng kapayapaan.
When we say, "The Lord bless you and keep you," we are inviting divine protection to surround those we pray for.
Ito ay isang deklarasyon na ang pangangalaga ng Diyos ay magbabantay sa kanilang mga puso at poprotekta sa kanilang landas mula sa kapahamakan.
To ask that the Lord make His face shine upon you is to desire that His favor and presence illuminate every dark place.
Ito ay isang panalangin na ang kanyang kagalakan ay mapalitan ang bigat at ang kanyang kaluwalhatian ay magningning sa kanilang mga araw.
When we pray, "The Lord be gracious to you," we are referring to the abundance of His mercy and forgiveness that He extends to them.
Pinapalambot ng biyaya ang mga puso, pinapagaling ang mga relasyon at ibinabalik ang pag-asa kung saan dating nanatili ang kawalan ng pag-asa.
Asking God to lift up His countenance upon you means we long for His personal attention and delight over their life.
Ito ay larawan ng isang mapagmahal na ama na nakangiti sa kanyang mga anak.
Finally, we proclaim peace, not as the world gives, but as heaven imparts.
Ang kapayapaang ito ay nagpapatahimik sa takot, nagpapakalma ng mga bagyo, at nag-aangkla sa mga kaluluwa sa walang kupas na pag-ibig ng Diyos.
Let every prayer of blessing you speak today become a seed of grace planted in another's heart.
Dahil kapag pinagpapala mo ang iba, binubuksan mo ang pinto para sa kapayapaan na umapaw muli sa iyong sariling buhay.
Salamat sa panonood. Kung na-bless ka sa video na ito, mangyaring huwag kalimutang mag-like at magkomento. Huwag mag-atubiling i-share sa iba na nangangailangan ng biyaya ng Diyos ngayon. Mangyaring mag-subscribe at i-click ang bell icon para ma-notify at manood ng iba pang mga inspirational na video tulad nito.